Ano na pink?
Pink. Pink. Kay mix man siya color. Colorful.
Kabalo ka ko ganahan pink.
Oo, may like colorful din.
Ano ko si Anton na yung kakamit ani.
Treat me like what
<laughs>
<laughs> Start na, di mo start. <laughs> Happy New Year!
Happy New Year! So, mao ni among dinalian nga sabot. Anyway, so tungod sa among pagkadali-dali, no? Gahapon, wow, nahutdan mig oras <laughs> dagan-dagan. Dito speakers, ano mo speakers? <laughs>
Chika.
So ato <laughs> naami pila?
<laughs>
Pito? Seven colors.
Yes.
Bunot-bunot. So, kani siya walay sakit <laughs> sa dughan kung unsa may atong napilian. Kaya walay sakit sa dughan. Kung unsay naa, dawat.
No, mura guilty kay ka.
<laughs> Oh my God! Wow!
Narungan jud na. <laughs> Okay. Bunutan ang color.
Sige, let's start.
Ikaw na, ikaw na.
Peti, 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 peti.
Ikaw na.
Dire mao ni among bunutan mga guys, oh. Alright. Sige, color gray.
Gray. Gray.
Color gray.
Ta-da!
<laughs>
<laughs> Gray, asa imong gray?
Asa na mong gray?
<laughs>
Color gray. Here's my color gray.
Tadaan! Open? <laughs>
Let's open. Sige, open.
Okay.
Naman ay mga <laughs> wow, kanindot sa dali.
So,
Sudlanan ba?
yes, #effort.
Effort. Sorry sa way effort. Wow. Ay, sana all.
<laughs>
Oh my God! Wow! Yes.
Uy, different colors of gray kaya na. <laughs>
Gamit ni duwag basket. Yeah, oh. Ay, oh, sakto. Ay,
Wait lang. Color blue asudanan.
Tira. Color gray.
Hindi ara lagi ito na mabli,
Oh, pila ra ba na?
Pila ko kalo ni. Gago. Kadagan ako.
Galo.
Color gray. Oh, kalo.
Unsa man na I love? Tadaan!
Charan, oh, di ba?
Cebu, very proud.
Pero nice na.
Okay. Sige, kay.
Kuha na, gikan gina sa
Wait lang, i-try sa nato. May number plastic.
Cebu's best ba? Cebu's best.
Hindi ko sure if bagay.
Oh, see? Bagay na bagay.
<laughs> Wow. <laughs> Thanks. Okay. Charan, gray. Next na next. Ako na, ako.
Next, ikaw sad.
O ano ka na imong giregalo?
Ha?
Anong gani?
Di, ang story kung anong kao kay dili na naay daghan pero ang kao man gud usahay bilin sa balay then may nang daghan <laughs> kay aron anytime ba.
Wala lain. <laughs>
Ay, gamit na yon. <laughs>
Next color. Black.
Lah, tay.
Black.
Black.
Wala akong pinaka best gift.
Black.
Black.
Di ko sure kung pinaka the best ni. <laughs>
Ah, black. Tadaan! Black.
Ang kini dugay na Leon.
Oy, dali rin na apply. Asa mo? Tadaan.
Okay.
Best gift dapat pahirapan.
Best.
Hindi siya best gift, guro best, most expensive gift.
Char. Lo, lusog. <laughs>
Ano ni?
Oh. Terno. <laughs>
<laughs> Hello?
Para pang summer, <laughs> di ba?
Ako na ni.
<laughs> Wala. Best gift ko. Black oh, nabali pa gyud.
Terno? No.
Wow.
Wow, terno.
Wow. Ah, wallet. Kani kay <laughs> Dili mo ba? Nana picture na ano? Ah, ah, ah.
Oh.
Wow, ayos ah. Katong tinti. <laughs>
<laughs> Nandito sila ang coins. <laughs> Nakita ko ganiya.
Look! Nagi color. <laughs> Iya.
Colorful namin. <laughs>
Yun lang ikos colorful. <laughs> Nice do. Ah? Ay, wala 500.
Yes. Wala ko'y 500.
Ay, Thank you. Thank you. Ang babait ninyo. Saan yung medium? Okay.
Oh my God.
So next, ito na pad. Bonnet.
Yo, tagturn oy.
<laughs>
Okay na.
Green. Look, green.
Green.
Green. Ah, green.
Green. Tcharam!
Green.
Green.
Asa man to kung green?
Cutie ba niya akong green? Dawa dyan na, men.
Green. 1, 2, 3.
<laughs> Dali, dali ara, abliho na.
Jalan! <laughs> Boxer. Wow. Pero na kay sagol green.
Green na.
Green.
Green and white.
Charan.
Checker.
Charan, charan.
Ngayon ba kayo kung gilakawan na ng isa dito sa Uniqlo? Lagay yung Uniqlo sa Seaside. Sa department store. Yeah, tas pahirapan man yun. Wala na usong stapler. Uy. Dapat ay nagdala ko gunting.
Wala ba ko kasamad? Ah! Tara!
Charan!
Green na green. Oy, lisod ba pangita? <laughs>
Ay, wow! <laughs> Para nag-isip ka. <laughs>
Oh, di ba? Kani man gud siya. Mao ang palitan ko nagtaas kay ngano?
Ang story, ana.
Tugnawon. <laughs>
<laughs>
Sige, tugnaw tugnaw tiil.
Ano yung nga niyan design?
Oh.
Ano sa inspo, ano eh?
Wala, green na siya. <laughs>
Sige, thanks.
Next.
Ako na! Red.
Wow, kani.
Wow, bakit?
Asa man tong red <laughs> na bita.
Yeah.
Amo ang tingin ni.
Mao tingali ni.
Ra. Red.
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 Read.
Alam na. Ito na ko na kay. Look. Wow, char.
Lagi panggisi na si Richard.
Char. Jang.
Uy, kanang kuan ba na?
Marvel. Marvelous.
Yeah, Captain America na.
Captain America.
Di na jud ko makuha sa Avengers. Eh. <laughs>
Captain America.
Wala, unsa man ni belt?
Well.
<laughs>
Ah.
Premium leather collection.
Medyo expensive din.
Ay, wow!
Ah? <laughs>
<laughs> Ano na may picture.
Ay, why picture na?
Unsa man ni dapat magregalo og wallet, dapat na isulod.
<laughs> Why picture? Why pag-isulod?
Kiri. Basigan sa akong bag.
Okay.
Rat. Thanks.
Next.
Ay, abi na akong belt. <laughs> Santa Barbara. Ay, ikaw na di anak.
Next. So, ni blue. Akan ni. So funny this blue.
Hello. <laughs> First ako napalit. <laughs>
So funny this blue.
Pero di ba napalit ako sa kuan for 1 hour.
Mo sa ni sige og tuyok.
Nagpakita.
Asa ko mangita og blue. No, mga pertilisura pangitaon sa blue. So sa tanan akong nakita mo gini pinaka the best nga blue. Kay pir gamit kini niya. Bisan asa dapita.
Kani sa gamit sad ni niya. Basta magreklamo na siya permi. <laughs>
<laughs> Let's open.
Wala ko mag-isip.
Ay, char.
<laughs> Uy, napala. <laughs>
<laughs> Oh, kani. Oy.
Tigpaayo ko lip balm.
Sakto kay ni siya kay ano, ang lips ba mag sa kabugnaw mga guys. Mukuan siya.
Kani siya kay kuan pud kanang isa.
Then kani.
Sleeping mask.
Then
Nagreklamo ko dugay pa ko ng suka.
<laughs> yeah ba.
Dapat gana to. Kita mag-adjust.
Oy, char.
Oy, uy, kuan na siya men kanang balik kanang Harry Potter ba no?
Wow, mabali. <laughs> Ah, pwede na to. <laughs>
Di ba ni blue?
Blow.
Di ba ni blue? Wala na blue.
Oh, sky blue. <laughs> Sky blue. Sky blue.
Gago na yun.
<laughs>
Di sky blue, blue man. Di ba ni sky blue?
Blue. Oh, blue. Wala, gamit kin.
Di ba dyan kuan ni ganahan na blue.
Gamit kini. <laughs> Oh, yeah. Si pangayo, kanang pangayo kag samin. Oh, dara samin, klaro.
Uy, ako mga niyo magsabi.
Oh, ah, kanang kag samin.
Ano, <laughs> what's on this bag? <laughs> Nay, thanks.
Ikaw na.
Yapon. Ay, ito isulog bag.
That's blue.
Ako na yata niya. <laughs>
<laughs>
Charan. Look, colorful.
Wow, char.
Be, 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 be. Ang colorful, be.
Colorful.
Colorful.
Feel na ko ba kay murag expensive kay na nga colorful. <laughs> Eh, lain magpurma.
Bakit?
Sura ni tantangon ni. Gusto niyo ni.
Stapler lang ang tangtangon. Gusto man ni kadaghan ba ni rubber?
Tuyo na kay ron.
<laughs> Colorful. <laughs>
Wow. Kani.
May tanong nga og tangtang. Mga
Charan! Daghan ng ballpen eh. May pawa ko na palit ballpen. <laughs> Napalit pa ko ballpen daan.
Uy, daghan. Colorful no.
Nindot sa ni. Nindot niya dito sa kwan. Office. Oh. Ah!
Wala ko ay presyo.
Colorful.
<laughs>
<laughs> Di ba ang presyo?
Ah, di na presyo? Unsa din eh?
Ah. Ah!
Wait lang.
Wow. So, gamit niya siya para dito sa office.
Wow, nice color. I don't like pink. <laughs>
Ito ni sa office. Colorful, very colorful. So, ano ba din eh? Murag ang akong 2025 ani, manay na. Ano?
Wala siya yung ano sa table.
Akong table, gamit ko. So, thank you.
Pero anong pink? <laughs>
Colorful, oh. Ito, colorful. Oh, na white. Oh. Ah, usa man ay pink. Oh, na blue.
Tulo ra ka color. This ikaw.
Ay, green. <laughs> Ay, green, oh. Ako.
Ano na pink?
Pink. Pink. Kay mix man siya color. Colorful.
Kabalo ka ko ganahan pink.
<laughs> Oo, may colorful ito.
<laughs> Pero ko si Atom na makagamit ani. Wala.
So, next, last but not the least, no?
What's that? Color?
Color white.
White.
Color white na lang ang last. Okay, color white. Wala na kong ballpen. Wow.
May ko mag-isip na.
Isod pa nato rin dito. Color white. Kini, color white.
Bye.
Murag
Nahurot jud akong scotch tape ani ba?
<laughs> Color white.
<laughs>
Oh, kini. Gamit sad ni siya.
Gamit sad ni siya. <laughs> Gamit kay na nimo tanan.
Super gamit gini.
May ko mag-isip.
Ah.
Tanan na tayo ang color white. Ka.
Kana para Friday. Kailangan para Friday.
Oh my God, among uniform white. Tapos i-Friday mag-white pa jud ka.
Wow. Love it.
Wow, large. <laughs>
Diba sakto kay na kay katong
Nana mo ko'y white!
uyawan ko to sa ti brand na tong patay ko sa katong brand akong gipalit ka.
Nana ko ingani be.
Di busini gito sure gid ko pero kulbaan ko basig mo katong sa to brand nga ganiha.
<laughs> Same.
<laughs> Bro ba kato na kuan da?
Najud ko ikuan kanang na-realize. Di jud siya ka
<laughs> So
Dito yung kay kung pangitana dito baka pinakalas na ko gipalit kay gray o white. Katong niya na ko ba? Last 30 minutes na lang ba close na ang mall.
dali-dali ni siya guys kay ano <clears throat> nag-announce ng ball manira na. <laughs> Small lagi ni.
Small, it's stretchable.
So dira.
Ana sila American size daw ni siya.
Dira akong nakuha sa akong bunot-bunot.
Hindi siya ganahan sa medium. Ay, mag-large di ay.
Dami. Dami.
<laughs> Nagpalit pa ako isa ka box na paperclip para colorful. <laughs>
Dira.
Sana all happy. <laughs> Sa amin color blue. <laughs>
So next year na pod. Abangan. Abangan next year. Thank you.
Di na ako pag-isip. <laughs>
So daghan kayong salamat no sa inyong suporta no. Today guys, first time na mo ni gihimo nga vlog together with Nins, akong partner. So abangan ninyo ang among next video. Daghan pa mi giplanuhan nga buhaton. Unta suportahan mi ninyo. Daghang salamat. Happy New Year! I love you all.
Happy New Year!
Bye-bye.